Dumating na nga itong isa sa pinapangarap kong bilhin noon pa. Matagal ko na itong gustong bilhin noon pa dahil nakikita ko to palagi. Ganun naman talaga siguro, no, kapag nanay ka na ay eto na yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Syempre, maliban sa pamilya natin ay may mga bagay talaga na nagpapasaya sa atin. Isa nga lang ito sa mga gusto kong bilhin. At dahil nga hindi pa kaya ng budget natin na bumili na isang set ay bumili lang muna ako ng isa. Nahirapan nga akong magbukas dito dahil balot na balot kaya pinakuha ko na nga itong aking cutter. Sinigurado talaga ni seller na dadating sa'yo yung product na safe. Ilang patong kasi itong bubble wrap na nilagay niya kaya naman napakahirap buksan. Excited na nga akong mabuksan dahil isa ito sa mga pinapangarap kong mabili. Magagamit ko nga ito sa pagluluto at lagi nyo na nga itong makikita sa aking mga vlogs. Eto nga't nabuksan ko na at nang makita ko ay napakasaya ko naman talaga. Kita nyo naman siguro sa aking mukha na hindi naman ako masyadong excited. Hindi naman sobrang excited pero masaya lang. Hindi ko man nabili lahat ng gusto ko pero at least may isa. Hindi ko nga ini-expect na ganito pala siya kalaki. Siguro 2 hanggang 3 kilong karne ay kakasya dito. Gustong gusto ko talagang magkaroon ng ganito klaseng non-stick pan. Kaya nga lang ay sobrang laki pala nitong nabili ko at mukhang hindi ko to magagamit araw-araw. Pero wag kayong mag-alala dahil sa susunod na bili ko ay yung medyo maliit naman dito. Maganda nga ito dahil meron na din kasamang takip. At meron na rin pala itong kasamang free na sandok. Excited na nga akong gamitin ito sa pagluluto. Ano kayang una kong lulutuin dito? Kaya na nga sinubukan ko na kunwari ay nagluluto tayo. Parang bata lang na binilhan ng nanay ng laro ang luto-lutuan, ganun. Pagkatapos nating mag-unboxing ay magluluto naman tayo ng tanghalian. Pero bago yan ay pi-flex ko muna sa inyo itong nabili kong rechargeable na pailaw dito sa aking kusina. Naiikot nga ito na parang 360 lang at natatanggal din dahil magnetic siya. Natanggal ko lang ito kapag kailangan mo nang i-charge. Pagkatapos niyan ay ganito lang din siya ikabit. Napakadali lang dahil nga magnetic ito. Nilagay ko lang din siya dito sa ilalim ng aking hanging cabinet. Sobrang liwanag nga din ito at sakto naman dito kung saan ako maghihiwa nitong mga rikado. Medyo madilim kasi dito sa aking kusina kaya kulang ang isang ring light na ilaw dito. Pero kapag ganitong naghihiwa lang naman ako ay ito lang yung binubuksan kong ilaw. Kanina nga ay bumili ako ng 1 kilong karne dahil giniling ang lulutuin nating ulam ngayon. Bago ko ito gilingin sa aking food processor na nabili ay tatanggalin ko muna itong mga buto-buto. Dahil nga nagtitipid tayo ngayon dito sa 1 kilong karne ay dalawang ulam nga ang lulutuin natin dito. Itong kalahati lang ang gigilingin ko at itong kalahati naman na may buto-buto ay sasabawan natin. Medyo tumaas nga ang karneng baboy ngayon dito sa amin at 350 na nga ang bili ko sa 1 kilo. Kaya naman para hindi isang ulaman lang ay gagawan natin ito ng paraan. Kailangan nating diskartihan to lalong-lalo na ngayong petsa de peligro na. Hinati-hati ko lang muna itong mga karne bago natin ito gilingin. Ngayon ko nga lang susubukan yung aking food processor na nabili kung kaya nga bang gumiling ng karne. Habang naghihiwa nga ako dito ay may batang nagutom at siya na lang daw ang magluluto ng kanyang ulam. Hindi na nga raw niya mahihintay itong niluluto ko kaya Magpiprito na lang daw siya ng itlog. Nahayaan ko na siyang magluto ng kanyang pagkain kapag ganyan na madali lang. Magto-12 na rin pala itong bunso ko at grade 6 na po yan, mukha lang batang bata. Tulad ko ay medyo kinulang lang sa tangkad. Nahugasan ko na rin pala itong mga karne at ilalagay ko na dito sa food processor. Medyo malaki naman itong nabili ko kaya inilagay ko na itong kalahating kilo ng karne. Madali lang naman itong gamitin dahil tatakpan mo lang at ipapatong lang itong pindutan. Syempre dahil di kuryente ito ay kailangan itong isaksak para umandar. Binilang ko nga kung ilang beses ko itong pinindot at sandali lang ay nagiling na ito kaagad. Medyo nasobrahan nga ata dahil nawili ako sa pagpindot. Gusto ko lang sana yung sakto lang na may buo-buo pa at hindi katulad nito. Pero ayos lang dahil nasubukan ko na ito at hindi talaga ako nagsisisi sa pagbili. Bilib talaga ako sa product na to at talaga namang masasabi kong best buy ko to. Magandang meron ka nito sa bahay dahil anytime ay pwede kang gumawa ng lumpiang Shanghai. O di kaya naman ay gusto mong gumawa ng spaghetti tapos wala kang giniling ay pwede ka nang magiling dito. Pati nga mga bawang, sibuyas at mga gulay ay hindi ka na mahihirapan na magtadtad. Balatan mo lang at ilagay mo lang dito tapos ilang pindot lang ay ayos na kaagad. Mapapabilis pa ang trabaho mo dahil alam naman natin na sa pagtadtad lang ay mauubos na talaga ang oras mo. Kagaya na lang nitong pagbabalat ng gulay, nahihirapan talaga ako kapag itong kutsilyo yung gamit ko. Hindi ko na naman kasi mahanap yung pang-apat na peeler na nabili ko. Hindi naman kalakihan itong bahay namin pero minsan may mga gamit akong hindi mahanap. Pagkatapos maihanda lahat ng mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto ay syempre nag-umpisa na tayong magluto. Anong oras na? Una kong niluto itong giniling at sibuyas na puti itong ginamit ko dahil ito ang mura ngayon. Nung mga nakaraang buwan ay tipid na tipid ako sa paggamit ng sibuyas dahil nga napakamahal. Pero ngayon ay nagsilabasan yung iba't ibang klase ng sibuyas kaya siguro nagmura. At ayan na nga, nang magisa ng mabuti itong giniling ay inilagay ko na rin itong mga pampalasa. Madali lang naman itong lutuin at pare-pareho lang yung mga nilalagay kong sangkap. Asin, magic sarap, paminta at nilagyan ko na rin ng isang sachet ng tomato paste. Pwede rin naman ang tomato sauce pero ito kasi yung available dito sa bahay namin. Hinalo ko lang itong maigi hanggang sa mag-combine lahat ng mga nilagay kong pampalasa. Pagkatapos ng ilang minuto at ganyan na yung itsura ay pwede na rin nating ilagay yung iba pang gulay. At eto na nga yung sinasabi ko sa inyo na didiskartehan natin itong ulam para dumami. Dinamihan ko nga ng carrots at patatas para pwede nating ulamin ng dalawang kainan. Dahil nga sa mahal ng bilihin ngayon ay kailangan nating magtipid. Pero siguraduhin pa rin natin na kahit nagtitipid tayo ay masarap at masustansya pa rin yung hinahain natin. Pagkatapos nating mahalo ng mabuti ay nilagyan ko na rin ito ng tubig. Sakto lang itong nilagay ko, yung medyo lubog lang dahil madali lang naman itong maluto. Takpan lang natin para madaling kumulo. Pakukuluan ko lang ito hanggang sa maubos lang itong sabaw na nilagay ko. Nilagyan ko rin pala ito ng konting suka at asukal, hindi ko lang nabidyuhan. At pagkatapos ay nilagay ko na rin itong bell pepper dahil malapit na itong maluto. Hahayaan lang natin ito hanggang sa maubos yung sabaw at ayos na yan. Sinunod ko namang niluto yung pinagbutuhan kanina. Nagisa lang din ako ng bawang sibuyas at itong kamatis. Hindi lang pala ito buto dahil nilagyan ko lang din ng kunting laman at yung mga taba. Masarap kasi sa sinigang kapag merong taba ng baboy. O, di ba, sa 1 kilong karne lang ay nakagawa tayo ng dalawang putaheng ulam. Baka sabihin ng iba dyan ay nagtitipid pero karne. Oo nga at mahal ang baboy at gumastos ako dito ng 420 pesos. Dahil yung mga ibang ginamit kong sangkap ay meron na ako dito sa bahay. Pero kung talagang binili ko lahat ay umabot ito ng 450 pesos. Pero itong 450 pesos na ginastos ko ay pang-ulam na namin ito ng tatlong kainan. Oo, pito kami dito sa bahay pero hindi naman kami masyadong maaksaya sa ulam, lalong-lalo na kapag ganitong may sabaw. Kayang-kaya naman nating magtipid, lalong-lalo na kapag ganitong paubos na yung budget. Pero syempre kapag medyo maluwag-luwag ay doon na lang tayo bumawi. May mga araw lang talaga na kailangan nating magtipid at huwag laging ubos biyaya. Dahil tayo rin ang mahihirapan kapag gumastos tayo ng higit pa sa kinikita natin. Gumastos lang ng naaayon sa kapal ng bulsa, ganun lang kasimple.